Russian President Vladimir Putin said he could use conventional missiles against the United States.
While the fighting intensifies along Ukraine's eastern front, Russian President Vladimir Putin is issuing another ominous warning to the West.
We have our nuclear doctrine. Look at what is written there. If someone's action threatens our sovereignty, we consider it possible to use all means at our disposal.
Pabagsakin ang nuklear. Ito ang isang opisyal na mungkahi ng Moscow para sa pinakamalaking pagtutulak sa paggamit ng nuclear bomb laban sa NATO at sa United States of America. Halika, atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Sa kalagitnaan ng gabi, isang nakakatakot na balita ang lumabas mula sa Moscow. Isang mataas na opisyal ng Russia, si Dmitry Suslov, miyembro ng Russian Council on Foreign and Defense Policy, ay nagmungkahing oras na para magbagsak ng isang demonstratibong bombang nuklear upang takutin ang kanluran. Oo mga kaibigan, narinig nyo, totoong nuclear bomb ang pababagsakin ng Russia. Sa isang tahimik na silid, si Suslov ay nagsalita ng buong lakas. Panahon na para patunayan ng Russia ang seryosong intensyon na ito sa pamamagitan ng isang nag-aalab na pagsabog ng nuklear. Ang kanyang mga salita ay bumabaon sa isipan ng mga nakikinig, dala ng kakaibang kinang ng kapangyarihan at panganib. Bakit nga ba nais ng opisyal na ito na magpakawala ng nuklear? Ilan sa kanyang mga dahilan ay upang patunayan ang pagiging seryoso ng Russia, kumbinsihin ang kanluran sa kahandaang lumaban at ipakita ang epekto ng isang ulap ng nuklear na tila isang nakakatakot na anino sa kalangitan. Kapag nakita ng United States of America at ng NATO ang ulap na ito, maaalala nila kung paano pinigilan ng Russia ang mga digmaan mula pa noong nineteen forty-five. Sabi ni Suslov na tila may halong kasamaan sa kanyang tinig. Sa bawat salita, nararamdaman ang tensyon at kaba. Tila ba ang bawat segundo ay nagdudulot ng mas malalim na panganib. Ang mungkahi ni Suslov ay dumating matapos suportahan ng mga bansa ng NATO ang Ukraine sa pagsasalakay sa Russia. Ang pakikilahok ng kanluran ay magpapataas ng tensyon hanggang sa magaganap ang isang mainit na digmaan laban sa Russia, babala niya. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa dilim, nagpapahiwatig ng isang malalim na lihim na nakatago sa kanyang isipan.
Noong Nobyembre twenty twenty-three, nilagdaan ni President Vladimir Putin ang isang kasunduan na nagbabawal sa pagsubok ng mga sandatang nuklear, ngunit hindi ito kailanman niratipikahan. Sinabi, hindi magsisimula ang Russia ng pagsusulit ng nuklear maliban kung gawin ito ng Washington. Sabi pa ng mga diplomat ng Russia na tila nag-iiwan ng isang kakaibang tanong sa hangin, hanggang kailan maghihintay ang mundo? Noong Mayo twenty-nine, isang artikulo ang inilathala ni Suslov sa magasin na Profil kung saan inalala niya na maaring payagan ng United States at ng kanyang mga kaalyado ang Kiev na gumamit ng mga sandatang kanluranin laban sa Russia. Kapag naganap ito, magiging direktang labanan na ang United States at NATO laban sa Russia, sabi ni Suslov na tila may kasamang madilim na hula na naghuhudyat ng umpisa ng pinakamalaki at pinakamalalang digmaan sa kasaysayan, ang World War Three. Sa kabila ng lahat, mayroong isang katakot-takot na pahayag si Suslov. Ang lohikang ito ay hindi maiwasang humantong sa isang ikatlong digmaang pandaigdig. Sabi niya, ang kanyang boses ay malamig na parang yelo, habang ang kanyang mga mata ay tila nag-aapoy sa kadiliman ng gabi. Sa bawat hakbang ng kanyang balak, ang mundo ay tila lumulubog sa isang mas malalim na bangungot. Ang tanging paraan upang maiwasan ang kalamidad na ito ay ang malakihang pag-iigting ng pulisiya ng Russia para sa pagpigil at pananakot, sabi niya, na tila nagpapahiwatig ng isang malupit na pagtatapos na naghihintay sa bawat isa sa atin. Ang politikal at psikolohikal na epekto ng isang pagsabog ng nuklear na ipapalabas sa bawat telebisyon sa buong mundo ay magpapaalala sa mga politiko ng kanluran na ang tanging bagay na pumigil sa digmaan ay magpapaalala sa mga politiko ng kanluran na ang tanging bagay na pumigil sa pangalawang digmaan noong nineteen forty-five ay ang digmaang nuklear. Ika pa ni Suslov na tila nagpapahiwatig ng isang mas madilim na hinaharap na puno ng takot at panganib. Dahil kung ating makikita, ang last na testing ng nuclear weapons ng Soviet Union ay nangyari noong nineteen ninety at ang United States ay nagtesting din ng kanyang nuclear weapons noong nineteen ninety-two. Kaya nga naman, hindi malayo na mangyayari ulit ang malalaking pagtesting ng nuclear weapons na ito na maaaring maging hudyat ng pinakamalaki at pinakamalalang digmaan sa kasaysayan ng mundo. Mateo twenty-four verse six to seven. At makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan. Ingat kayo na huwag kayong mabagabag, sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay kailangang mangyari, datapwat hindi pa ang wakas, sapagkat magtitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at magkakailang lindol sa iba't ibang dako.
Binabanggit ng passage na ito sa Mateo na tayo makakarinig ng mga digmaan at mga babala ng digmaan na ito'y tumitindi, na ito'y nag-a-align sa napaka-alarming na balita patungkol sa potensyal na paggamit ng nuclear weapons ng Russia. Ngunit binabanggit ng Biblia na tayo huwag matakot sapagkat alam natin na tayo ay nasa pagkalinga ng mga mapagmahal na kamay ng ating Panginoong Diyos. Tayo nga'y maging mapagmatsyag dahil malapit na ang katapusan ng mundo. Tayo manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito ng matinding pangamba at alalahanin, kami ay lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Sa gitna ng mga balita ng digmaan at posibilidad ng paggamit ng mga sandatang nuklear, kami ay naninikluhod sa iyong harapan. Humihingi ng iyong gabay. Kami ay naninikluhod sa iyong harapan. Humihingi ng iyong gabay at proteksyon. Panginoon, bigyan mo po kami ng kapayapaan sa aming mga puso at isipan. Pawiin po ang aming mga takot at pigilan at palitan ng iyong di matitinag na kapayapaan. Ipinagdarasal namin ang mga pinuno ng bawat bansa, lalo na ang mga nasa kapangyarihan sa Russia at kanluran. Naway bigyan mo sila ng mga karunungan, kababaang loob at malasakit sa sangkatauhan. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan, hipuin po ang kanilang mga puso upang makita nila ang halaga ng buhay at ang kahalagahan ng kapayapaan. Iwasan po sana ang anumang gawang magdudulot ng mas malalim na sugat at kapahamakan sa mundo. Turuan mo po kaming lahat na magmahalan at magtulungan anuman ang aming mga pagkakaiba. Hinihiling po namin na palakasin mo ang aming pananampalataya sa iyong makapangyarihan at kabutihan. Tulungan mo po kami magtiwala na ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay at walang anumang mangyayari na hindi mo nalalaman at pinahihintulutan para sa aming ikabubuti. Ama naming Panginoong Diyos na nasa langit, sa kabila ng mga balita ng digmaan at mga alingawngaw ng digmaan, tulungan mo kaming manatiling tapat at umaasa sa iyong walang hanggang pag-ibig at awa. Ipagkaloob mo po sa amin ang tapang na manindigan sa kabutihan at kapayapaan at ang lakas na labanan ang kasamaan at takot. Sa iyo po namin itinataas ang lahat ng aming mga alalahanin, panalangin at pangarap para sa isang mas mapayapa at mas ligtas na mundo. Naway maging kasangkapan kami ng iyong kapayapaan at pagmamahal sa bawat araw ng aming buhay. Purihin ka, O aming Panginoong Diyos, at salamat sa pagdinig ng aming mga panalangin. At patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, sapagkat ito ay aming samot hiling sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen.